Diyos mio, ewan ko lang. May big bike naman dito. Hmm. Ayan o, nagkakatas. Ayan, gumagalaw. Awit na naman mga gar. Ayan, katas-katas oh. Ang masakit na katotohanan. Pumunta kami dito sa shop. Ge, karga pa more. Karga. Cable tie lang ang baon.
Awa dito.
Ano yan?
Belt.
Naputol?
Yan na oh, yung alam rin ng belt oh.
Ah, natanggalan?
Oo.
Okay yan. Karga pa more. Ikaw, ilang taon na tong head eh. So, may problema na. Yan, ninarangan ko lang ng paa ang kanyang spark plug cap. Kasi tumatalsik. Nahuhugot. Ilang beses na itong nahugutan. So, kailangan na natin ng remedy. Kasi walang pambili. Pero, preparado na ako. Meron tayong repair kit para dyan. Dahil magra-rides tayo ngayon, paano yun? Papatread pa natin sa machine shop. Gawin na lang natin ang sarilinan. Alright. So, may thread repair kit tayo dito ng spark plug. Ayan. Yan o. Oh. Oh. Ayan. Oversized ang thread pero ang kanyang uh, spark plug ay standard pa rin. So, hindi natin kailangan magpalit ng malaking spark plug. Madali lang to mga kapulido. Dinala ko na nga eh. Dinala ko tong mga to. Pero sa bahay pa lang, eh nasira na. Papunta dito. Yan. Ito merong hand tap para i-oversize siya. Para i-oversize yung original ng but-, butas. Ang problema dito, dahil rush na kami, eh kailangan ma hindi natin huhugutin ang head. Diretso thread lang. Nagkarga ako ng hangin para itulak ang hangin sa carb papasok sa intake. Pasukan natin ng hangin para kapag ka nagbarena tayo dito, is yung hangin palabas agad. Yun ang gagawin natin. So let's go <laughs> dahil may biyahe tayo ngayon. Negative pagkaganto. Tumatalsik talaga ang kanyang spark plug. Alright. At nabarena natin ng uh, eleven millimeter. Ayan. Pasok na natin ang hand tap na M twelve game. May suportang hangin yan si Sir Jude, yan, no? Air contact ng Lingayen.
Kailangan hinahanginan niya para lumabas ang ano. So, ayan. Ah. Alalay lang ang pag-thread. Ayan, nakikita nyo, lumalabas yung mga debris. Para yung debris hindi pumasok sa loob, sumuporta tayo ng hangin, tapos naka-overlap yan. Pag naka-overlap siya, naka-open ang intake, naka-open ang exhaust. Kung may pumasok man na debris, ay lalabas din siya sa exhaust. So ito'y kailangan na kailangan lang kasi magra-rides na kami. Pigang-piga na kami. Bataan loop, alright. Quick remedy to mga kapulido. Yan, dahil continuous yung hangin, lumalabas din ang debris. O baka may basher na mag-comment. Dapat binaba. Dapat binaba ang head. Huwag na kayo mag-ride kung ganun. <laughs> Ba, baba muna yung makina, no, sir? O, kanya-kanyang trip yan, ha. Sarili kong motor to. Mali ang ginawa. Dapat binaba yung makina. Awanin. Ay, stop na ako doon. Baka matamaan yung valve. Right, tinatanggal ko na. Continuous lang yung hangin. Yan, oh. Yun, oh. May magandang thread na. Pwede na natin ipasok ang thread repair. Thread repair kit. Okay na, sir. <laughs> Don't try this at home.
two five yan, two five boss, two five.
Profes- professional mode. <laughs> O, dahil may mga debris, linisin muna natin yan. Siyempre, dapat takpan mo yung butas. Saka manginan. Yan. Tapos, harangan muna natin para di makapasok ang debris. Nakabihis na ako. Yun, oh. Pwede pala yun, eh, no? Sarado-sarado. Karga pa more! Okay, tapos lilinisan natin ng degreaser. Yun, oh. Para yung langis na nailagay matanggal kasi susuportahan muna natin ng steel epoxy to bago natin ipasok. Para kapag hinugot nyo, hindi ito mahugot. Ang spark plug ang mahugot kasi maka steel epoxy to. Siyempre, ano na rin. Ah, uh, tag doon. Pang Pang-seal na rin. Para hindi sure na hindi sumingaw. Sir, pahangin pa doon. Para yung ano lumabas, degreaser. Galing talaga ni Master Aircon Technician ng Lingayen. Sige, sir, stop muna. Sige. Tapos, banata natin ng ano, F I cleaner. Sir, tama na muna. Alright. Malinis na. Sige, sir, hangin. Tapos na, sir. Tapos babanatan ko sa labas dahil madumi. Nadumihan na ako, okay lang. Magdadagat naman kami mamaya. Galing ng ating videographer.
Par parang walang nangyari, oh.
<laughs> Tignan muna natin kung aabot siya. Kasi natatakot na akong isagad kasi baka mamaya matamaan ng ano, ang valve seat. Kasi ang four valve ay magkakalapit ang valvula, nakagitna ang spark plug. So pag pinakabaon mo, matamaan yung valve seat, ay iiyak tayo, uwi na ako. Baka sakali, putulin ko to. Sinusukat ko yung deepness ng thread eh. Kasi kung kulang yung thread, eh hindi natin mapapasagad. May clean lang siguro gamitin ko. Alright. Tapos mo muna. Kasi ito wala nang thread dito eh. So pinutulan ko ng konti para hindi matamaan ang kanyang valve seat. Galing ng videographer ko ah. Videographer mula pa sa Bayambang. Naka four valve din. Sana all. Lagyan na natin ng steel epoxy pang malupitan. Tapos, isa muna natin. Titimpla ako ng steel epoxy. Para mo na masira to kasi stainless to. Hindi mo malulost thread.
Mekos-mekos mo lang yan, san. Mekos-mekos mo yung ano.
Okay pa ba kayo dyan?
Mekos-mekos mo lang ang steel epoxy. Mga san. Eh, limang taon nang nag-ooperate yung head ko eh. Yan, kaka-plug reading. Lost thread, lost thread na tuloy.
Wala yung calls ng plug reading.
Oo, kaya ayoko nagpa-plug reading.
A F R lang. Amoy fuel ratio.
Oo, okay, so. So mga tropa natin, plug reading ng plug reading, mga lost thread, mga head nyo dyan. <laughs> Epoxy muna ang thread sa loob. Para meron agad siya sa loob. Tapos, kailangan natin lagyan ito. Pero langisan muna natin. Kasi, para pag hinugot mo, darating ang araw, madali mo hugutin yung spark plug. May iwan ang steel epoxy ang gar. Ay, pang spark plug. Panglagay. Opay. Opay, Jay, panglagay. Titigas yan. Steel epoxy yan, mabilis tumigas yan. Mhm, parang madaling araw lang. Mabilis tumigas. Tama ba yun, Dan?
Tama, boss.
Para daw, para bukas.
O yun, oh.
Smooth.
Yun, oh.
C N C cut.
Nipasok, oh. Hmm?
Yan na. Makapag-rides na kami, guys.
Makakapag-rise na kaya kami? Kailangan kong pitan yan ng matindi.
Update. You know? May paro pa, oh.
Para malaman mo kung tama na higpit mo, hintayin mo tumunog ang iyong siko. Tok, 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 tok. Napakahigpit niya, hindi ko na kailangan sipain. Ay, wala pa pala ang ating magic. Ulo-ulo.
Ah, yun pala, sekreto.
Tapos sira, tapos sira pala yung spark plug na nailagay ko, no? Karit gar. Hindi nga. Under ka kaya? Ay, lagay mo na pala yung carburetor. Di yan na-andar.
Okay.
Ito, umandar. Pag ito umandar, ibig sabihin, walang libre na tira sa loob. Pag ito, walang kompresyon,
Pasok.
kayo na lang mag-rides. Wala, nakakumanal ang, ano, libre.
Nakapasok.
Eh, nakapasok na libre. Pero, sure yan. Tagal na natin ginagawa yan. Wala bang ganito? Oversizing pa lang. Nagagawa na yan na walang baklasan.
Itong thread, ay itong thread repair ng ano is bagong labas lang. Thread repair ng spark plug.
Ang liit ng Oko, no? Buhay pa pala si Oko.
Alright. Try na
Ganyan yung gamit sa
Yan na
natin yan.
race.
guys!
Under ka na kaya guys?
Ganyan yung gamit sa racing na yun.
Under ka na kaya guys? Unang start.
Hoy! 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 Wala pa isang oras yan!
Alright, salamat sa manonood.
Wala pa isang oras!
Pwede na tayo lumipat papunta sa Vista Mall dahil nandun na sila.
Ilang minuto lang yan?
Ha?
Wala sakit eh.
Gilid pa. Ayun pa pala, may gagawin pa tayo. Ano sa'yo, palit belt?
Oh, wait, wait.
Papalit ka belt?